Si Don Dindin nag-iihaw. Ang usok. Ayun, si Don Rio, ayun oh. Nasa langit na. Usok. Yan mga guys, oh, dumi dito. Yan, Don Dindin, nag-iihaw na.
Fiesta, fiesta.
Yan. Don Dindin. Ayan, ayan, ihawin mga guys. Wala na, konti na pala. Ayan.
Sasarapan sila niyan.
Ha? Yan mga guys, maraming salamat sa panonood sa ating mga content mga guys. Yan. Si Don Rio, andyan.
Ah, sobrang